Pao, ano yung baton, Pao? Pao. Diyan man yung baton ni Pao. Piso pila man ni money ni mo po piso ra man ni Pao o 5.
Ambil sana.
Ami sana.
Oh.
Oh, nara oh.
Be.
Oh. Oh, nara.
Nawa.
Ah, be. Pila man na. Inanaon di ay.
Oh.
Inanaon kung dakog tingog dako rin nagmani di ay. Pataka raman ka. Dili man ang tingog may basihan ana ay. Pataka. Eh, be.
Oh.
May kano?
Nga, singko man ako lala.
Oh, yeah. Kung dako din tingog di, dako din ang kwarta di ay. Eh, pataka raman ka upawa ka. Imong kwarta 5 raman na paw. Dili man na kay ibundak nimo kusog pa niya dakog tingog dako na na nimong kwarta paw.
Pau, pagpalit.
Bisag pag imo nang ibundak paw 5 ra gihapon na imong kwarta. Pataka ka ramang upawa ka.
Kuha na naman ninong.
Dili lang ay cheese na lang oy.
Dili man na imong jis paw.
Cheese lang gid lang kay kusog ang tingog.
Paw. Kay kusog mo tingog imong money paw dili man na imong jis.
Cheese na lagi na. Kusog ang tingog.
Asa?
Ito iya oh. Ah, dili ka na. Kung salgar. Singko man yung kwarta.
Imong money paw 5 ra man na imong money paw.
Cheese man gud ang kwarta.
Makulbaan man sa tanan imong tudloon paw. Asa?
Na, ani daw yung palitan oh.
Asa na?
Ano?
Be, kukusa ko na siya, be. Asa na yung bato ni mo anak, paw. Dito, ipadul dito. Di pa ni ni pangag.
Kani oh.
Dito tudlo, kana.
Kana.
Ay, pila man na imong money, paw. Be.
Cheese.
Yes.
Nga naman, Jess, manapaw nga 5 ra manapaw. Eh, pataka ka naman tingali.
Kusog tingog.
Ha?
Kusog tingog.
Minsan pag imo pa, ay, magbong na, oy. Magbong ayo ka na, pag magbong.
Siya man nagtingog.
Eh, magbong ka pa. Oh. Ada lang pa, ulat lang diya po kung yatag imong paliton pa. Oh. Kulang man na imong money pa. Oh.
Kamin kilot lagi ko.
Ha? Musulod ka. Nganong musulod man ka? Nganong sulod man ka?
Nasulod pa ako. Kay kulang mo sulod ulo pa.
Ano ba?
Yang kuhaan yung singko.
Ha?
Palit ko parkon.
Can you check the kids for Spider-Man?
Unsa parkon?
It Opaw likes it. Spider-Man.
Asa?
Clothes Spider-Man.
Asa na, asa naman tayo imong money pa? Nawala may money nimo pa. Oh.
Imo lang gibutang.
Ay, butang. Nalagpot man tayo matong ipunit.
Spider-Man. Spider-Man clothes.
Tulo gibutang.
Yeah, it's like the how much it's cost.
Ay, tani ko ano, Lilin.
Lang.
Oh, Lilin. Kuha dito Lilin ka.
How much?
Kuha ni Lilin pao. Pao, kuha ni Lilin imong money pao.
20? 30.
Alala lang gamay ko.
Ha?
The other one.
Kukuda ko
Unsa?
There's Spider-Man that there's in the back. The back has do you call this?
Ana man na imong money kang Lilin.
The back is have
Asa na yung baiton pa kining kuwan pao? Pao.
Yeah, they all have that. See,
Ano si Upaw?
Have now.
Ikukusaw-kusaw sa yung palitan be, tudlo be. Kene. Kene pao. Ha? Unsay parkon oy? Unsa ba parkon? Unsa Parkon?
Sparkle daw.
Asa na?
Wala lang masakit eh.
Kining popcorn.
Oh.
Ah, popcorn di ay. Pataka lagi kay parkon. Di ba? Po, bangadag sudan sa inyo pao. Namay kinilaw daw sa inyo pao ka. Ug lechon ka.
Dala ko Spiderman ng be.
Asa yung Spiderman? Wala may Spiderman ni nga kani nga cellphone, wala man na Spiderman. Ama na yung cellphone nimo dai.
Mut.
Unsa amot?
Ah.
Asa man di mo cellphone?
Ah.
Ala ka kuan sa kalalat.
<laughs> Asa man na yung cellphone dai pao? Pao.
Love love dini.
Asa yung cellphone ba? Asa di mo cellphone? Adara pa oh.
Ayaw talon.
Pao. Dara ba, pataka di ako yung nagbukot nimo, eh. Pataka titira.
Ikaw.
Titira nagbukot. Unsa di nga makamalagpot na buka ng kanal pao, dili maglingas niya pao. Basi katulo ni mong hulog sa kanal pao, napiang lagi ka pao.
I know.
Oh.
What are the chances, right?
Pagpas pao, unsa mga susa nga makawan nimo pao?
I don't know. I don't know.
Unsa to ni dagan pao?
I guess we'll find out soon.
Unsa to dagan pao?
Batite.
Si Batete. Unsa na imong kaonon basa na mani nimo pao?
Mut.
Unsa ang buta ni Lilin ko Lilin? Ah, sige na lang po, pagtudo na lang makaon ba kaning popcorn.
Oh.
Kaning popcorn nga kaon popcorn.
Like, power Power Because I know some in power here.
Agay, agay, agay.
Same school and
Ano din popcorn yung Ano din popcorn mo pa?
Same school? Same.
Ah, na pa popcorn ba?
I mean, I mean, but it's not same room.
Asa kani mga popcorn pa? Kini.
Is it a boy?
Asa na?
At my school.
Wala na lang.
Ah, really? Then you need to meet
May money be.
Yeah.
When?
Naman sa imo.
Wala may money din ni Pao.
Ang dili na ko lalo.
Wala man din imong money tamang lilin.
Gutom na kayo ba?
Ay, gutom di ka.
Oh.
Uy, kaluoy ba po doon ang gigutom naman di ko na uy.
Ay, ninang. Ninang. Igna si Ninang may nang ninang. Tagay ko ng cake ni nang gutom. Gigutom kayo ko ninang. Pating gutom ang kay na ko niya. <laughs> Gigutom ko ninang.
Gutom ayaw ko eh.
Nilapinig pa akong ulo ni nang. <laughs> Gipak mo sa lapinig akong ulo ni Nang. Anara pa oh.
Ay mo pa.
Ada na mo mani day palangga mga mo ninang day pao. Asa. Tagaan man ang makaon Pao.
Guys, tagay na siya. Gutom na na siya.
Ha? Dili man na panoy. Asa ko diya?
Kaya na. Tagay na makaon.
Okay, lagi.
Uy, gutom daw siya.
Ay, gutom na ka pao. Luya ni mata ay gutom mata ni ay. Nganong gigutom man ka pa sa may mong gitrabaho pao? Pao.
Oh.
Unsa lagi mong gitrabaho lagi mong gigutom man ka?
Oh. Pangayo kang Kuya Ethan og spider nga clothes.
Pao. Unsa day mong gitrabaho pa nganong gigutom man ka pao?
Ethan.
Pangay na Spider-Man nga clothes ni Ethan. Ina ina nga Ethan.
Ah, Kuya Ethan.
Si Kuya Ethan na Kuya Ethan, tanaw ko Spider-Man. Kuya Ethan miig na. You said, Kuya Ethan, that you watch Spider-Man. <laughs> Sige na po, igna si Kuya Ethan pa.
Sige na.
Unsa day mong gitrabaho pa? Ha?
Be.
Unsa ka mong gitrabaho pa? Anong gigutom ka ba? Unsa imong gitrabaho? Unsa day mong gitrabaho di ay?
Gutom na lagi ko.
Gigutom na day ka pa. Ano na pa oh. Oh, unsa ingon dayon?
Kulang ka kanting bi.
Unsa na mo kulang?
Papa ng guntingan dili oh.
Ingon-ingon dili. Unsa ingon dito ni Ninang? Si Ninang may gata ka na.
Thank you nang.
Thank you kuno, Ninang.
Welcome pa.
Paunsa din nga makaon pa pangatag na na pa ha.
Pag paggutomon ka pa, mangayo ka og makaon kang kulalan ha.
Tagay
Oh.
Tagay siyang kulala na na pa wa.
Oh.
Ah, maayo ha mo kunting lagi.
Pero biscuits ra ha, biscuits nga na dili candy ha, biscuits basta gutomon ha.
Kanang kindi lang unta pao. Pao. Kining Max lang nga kindi pa imo pao.
Di ka naman eh.
Ha?
Ayaw na, ako'y gutom siya.
Unsa? Kadako na bas pangag ana. Sakto na kay dako na ka nagbangag. Ay, sakto na po kadako na ka nagbangag pao.
Abalo na ko kulalan.
<laughs> Ata may akong gunting pa mong gibutang pao. Gunting na ko po. Gunting.
Turo!
Ata?
Wala tayo.
Ah, mayo mo gunting ning bata day oy, lami aday kaya na yung makaon oy. Pangatag ana pao. Ah, muna na siya po, nadugmok na po kay imo man ang bundak pao. Ah, lami aday makaon ning bata oy. Kabil miyag makaon ning bata lagi di mangatag, di naglakaw. Hay! Kumakaon! Awa lagi ko kay siya makaon no.
Went outside?